Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang blue ay nagbibigay lakas ng loob at tapang, habang ang silver ay sumisimbolo ng malinaw na direksyon at tamang desisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 8, number 14, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng lakas at mas malinaw na landas para sa iyong mga plano. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang green ay sagisag ng kasaganaan at kalusugan, samantalang ang gold ay sumisimbolo ng kalinisan at bagong simula. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 6, number 12, number 30. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng pagkakataon para sa balanse at mas matibay na pundasyon. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color red at color dark blue. Ang kahulugan ng kulay, ang red ay nagdadala ng saya at inspirasyon, habang ang dark blue ay nagbibigay ng kapayapaan at malinaw na pag-iisip. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 14, number 16, number 29. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng pagkatuto at mas matibay na koneksyon sa mga tao sa paligid. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color white at color pink. Ang kahulugan ng kulay, ang white ay simbolo ng kabutihan at bagong pag-asa, habang ang pink ay nagbibigay ng pag-ibig at malasakit. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 29, number 11, number 20. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng emosyonal na kalinawan at mas matibay na ugnayan.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gold at color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang gold ay tanda ng tagumpay at kasaganaan, samantalang ang yellow ay nagbibigay ng lakas at sigla sa buhay. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 21, number 10, number 19. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng kumpiyansa at panibagong pag-asa. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang brown ay sumisimbolo ng katatagan at tibay, habang ang green ay nagdadala ng kasaganaan at kalusugan. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 5, number 15, number 40. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nag-aanyaya ng maayos na daloy ng trabaho at katiwasayan. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color pink. Ang kahulugan ng kulay, ang blue ay sumisimbolo ng balanse at kapayapaan, samantalang ang pink ay nagdadala ng malasakit at tamis ng pakikitungo. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 9, number 18, number 32. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng masayang relasyon at pagkakaisa. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color dark green at color purple. Ang kahulugan ng kulay, ang dark green ay nagdadala ng proteksyon at misteryo, samantalang ang purple ay simbolo ng karunungan at espiritualidad. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 7, number 13, number 22. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng kapangyarihan at mas malinaw na pananaw. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang brown ay nagbibigay ng enerhiya at inspirasyon, samantalang ang yellow ay sumisimbolo ng saya at malinaw na isip. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 3, number 12, number 21. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng panibagong simula at mas malawak na pananaw.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color black. Ang kahulugan ng kulay, ang pink ay sagisag ng disiplina at katatagan, habang ang black ay nagbibigay ng proteksyon at panloob na lakas. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 8, number 17, number 26. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng tibay at katiyakan sa mga plano. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang blue ay sumisimbolo ng komunikasyon at kapayapaan, habang ang white ay tanda ng kalinisan at bagong pag-asa. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 6, number 15, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng pagkakaisa at mas malinaw na direksyon. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang green ay nagdadala ng kasaganaan at paggaling, habang ang blue ay nagbibigay ng kapanatagan at tamang pananaw. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 2, number 14, number 28. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay maghahatid ng balanse at mas malinaw na gabay sa buhay.